Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
May mga kwento tungkol sa mga nabibitbit nating mga nilalang o ligaw na kaluluwa sa mga lugar na pinupuntahan natin. Madalas daw nakukuha natin ito sa mga luma at abandonadong gusali, kabundukan at sa kagubatan. Sa ating kwento na pinagbibidahan ni Arlene, saan nga kaya galing ang mga nilalang na sumunod sa kanya pauwi ng kanyang bahay? Magandang gabi. Ako po si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Si Arlene ay nakahiligan ng sumama sa kanyang boyfriend na si Deo tuwing may delivery ito ng mga binebenta niyang produkto. Madalas gabi ang biyahe nila at dahil sa gabi madalas nangyayari ang biyahe, hindi maiwasan na makaranas si Arlene ng mga kababalaghan. Naalala pa niya, saktong 12:00 ng hating gabi nang mapadaan ang sasakyan nila sa madilim na kalsada. Napapagitnaan ang kalsadang iyon ng mga bundok. Napakadilim ng paligid. Wala kang makikitang ilaw o bahay. Natatakot na si Arlene pero hindi niya sinabi kay Deo. Mas lalo nga siyang natakot nang pumasok sa tunnel ang sasakyan nila. Mas lalong dumilim. Doon biglang nakaramdam ng panlalaki ng ulo si Arlene. Parang kumakapal ang palibot ng ulo niya. Tumatayo nga rin ang balahibo niya sa braso at batok. Parang may mga nakatingin sa kanya sa paligid. At nang mapatingin siya sa backseat ng sasakyan, doon siya mas lalong kinilabutan. Dahil kahit madilim, kitang-kita ni Arlene ang limang pares ng mga matang parang umiilaw at naninilaw. Nakatitig lang sa kanya. Hindi niya alam kung anong klaseng nilalang ang mga iyon. Ibinalik niya ang tingin sa kanyang harapan. Hindi niya sinabi kay Deo ang nakita niya. Ayaw niyang takutin ang boyfriend niya. Nagdasal na lang si Arlene. At nang makalagpas na sila sa tunnel, meron silang nadaanang poste ng ilaw.
May liwanag na. Tumingin muli si Arlene sa backseat at wala na ron ang limang pares ng mga naninilaw at umiilaw na mga mata. Pinilit na tanggalin ni Arlene sa kanyang isipan ang mga nakitang mga mata. Pero mukhang hindi mangyayari iyon. 3:00 na ng madaling araw nang makauwi si Arlene sa kanyang bahay. Mabigat ang pakiramdam niya. Naligo agad siya ng asin kasi bilin ng lola niya yun eh. Na kapag nakaramdam daw siya ng kakaiba sa lugar na pinupuntahan niya, ihalo lang daw niya ang asin sa tubig at saka ipangligo. Ganon nga ang ginawa ni Arlene at guminahawa naman ang pakiramdam niya. Wala na ang bigat. Pero saglit lang pala iyon. Bigla na namang bumigat ang nararamdaman niya. Parang kumapal muli ang palibot ng ulo niya. Tumatayo na naman ang mga balahibo niya sa braso at batok. Parang may bumubulong sa kanya na pumunta sa kanyang sala. At hindi niya maintindihan kung bakit sinunod niya ang bulong na iyon. At doon nakita niya ang limang bata na nakaupo sa kanyang sofa. Mapuputla, naninilaw at tila umiilaw ang mga mata. May dugo sa gilid ng bibig at nangingitim ang labi. Magkakayakap sila at parang nilalamig. Nang makita ng limang bata si Arlene, kumalas sila sa pagkakayakap sa isa't isa. At saka tumakbo palapit kay Arlene. Natakot si Arlene. Tumakbo ito papunta sa kanyang kwarto at agad isinara ang kanyang pinto. Nagulat na lamang siya nang biglang pinaghahampas ng limang bata ang pinto. At saka sabay-sabay na umiyak.
Takot na takot si Arlene. Nagdasal siya para mawala ang limang bata. At makalipas ang ilang sandali, natahimik na ang paligid. Wala na ang iyak ng mga bata. Hindi na rin nila hinahampas ang pintuan. Kaya naman, naglakas ng loob si Arlene na buksan ang pinto. Wala na roon ang limang bata.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Dahil sa takot nilagnat si Arlene, halos hindi siya makabangon sa kama. Hindi rin makatulog. Lagi kasi nagpapakita sa panaginip niya ang limang bata na naninilaw ang mga mata at umiilaw pa. Nakakatakot pa ang mga mukha nila. Hindi niya sinabi sa boyfriend niyang si Deo ang mga nasaksihan niya. Sinarili niya iyon. Umaasa siya na hindi na magpapakita ulit ang limang bata sa kanya. Pero doon siya nagkamali. Dahil isang gabi, habang nakahiga siya sa kama at nakatulala sa kisame, ay bigla na lamang lumundag sa kanyang kama ang limang bata. Malansa ang mga amoy nila. Sira ang mga damit at tulad ng dati, maputla sila at maitim ang labi. Naninilaw ang mga mata na parang umiilaw sa dilim. May dugo sa gilid ng labi. Nakakatakot ang mga itsura nila. Biglang yumakap kay Arlene ang mga bata. Hinalik-halikan siya sa mukha. Sinubukang makawala ni Arlene sa kanila para makatakbo palabas ng kwarto pero hindi niya magawa. Parang mas malakas ang mga bata sa kanya. Naiyak na lang si Arlene habang hinahayaan ang mga batang daganan siya at pisilin ang kanyang mukha. "Ikaw na ang nanay namin," bulong ng isang bata sa kanyang tenga. Kinilabutan doon si Arlene. Mas lalo siyang napaiyak. Naramdaman ng mga bata na ayaw ni Arlene sa kanila. Kaya naman, umiyak sila.
Nagwala ang dalawang bata, sinabunutan pa si Arlene. Kinagat naman ng isang bata ang braso niya. Ikaw! Ikaw ang nanay namin, ikaw! Sigaw ng isang bata. Doon napatitig si Arlene sa mga mata ng batang iyon. At sa isang iglap, biglang nagbago ang nararamdaman ni Arlene. Nawala na yung takot. Napalitan ng pagmamahal at tuwa sa limang bata. Ngumiti si Arlene at bigla ay nawala ang sakit niya. Nakabangon na siya sa kama at niyakap pa ang mga bata. Tuwang-tuwa ang limang bata dahil tinanggap na sila ni Arlene bilang mga anak niya. Inaya nga ni Arlene ang limang bata na lumabas na ng kwarto. Pumunta sila sa kusina para ipaghanda sila ni Arlene ng makakain. Inilabas ni Arlene ang mga hilaw na atay at karne ng baboy sa ref at saka iyon ipinatong sa mesa. Kumain na kayo mga anak, nakangiting sabi ni Arlene. Nag-agawan bigla ang limang bata sa mga hilaw na karne at atay ng baboy. Tuwang-tuwa naman si Arlene habang pinagmamasdan ang limang bata na kumakain. Sa kanyang paningin, mukha silang normal na mga bata. Pero kung alam lang niya, dinadaya lang siya ng paningin niya. Dahil ang totoong itsura ng limang bata, hindi mo nanaisin na makaharap. Lalo pag kumagat na ang kadiliman.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Napamahal na nga si Arlene sa limang bata. Nakatuon na ang atensyon niya araw-araw sa mga batang iyon. Hindi na siya lumalabas ng bahay. Lagi siya nakikipaglaro sa limang bata.
Masakit makipaglaro ang mga bata. Lagi nilang kinakagat ang braso ni Arlene. Lagi nilang sinusugatan ng mukha at hita niya. Pero wala siyang maramdaman. Hindi siya nasasaktan. Natutuwa pa nga siya pag sinasaktan siya ng limang bata na ito. Hindi na rin siya nakikipagkita pa sa boyfriend niyang si Deo. Laging tumatawag si Deo sa kanya pero hindi niya sinasagot kahit ang mga text ng kanyang nobyo. At dahil doon, nag-alala na nga si Deo dito kay Arlene. Pumunta na ito sa bahay ni Arlene. At doon, nadatnan niyang kumakain ng hilaw na atay ng baboy si Arlene. Arlene, ba't ka kumakain ng hilaw na atay? At bakit ang daming mong sugat sa mukha at braso? Anong nangyayari sa'yo? Sunod-sunod na tanong ni Deo. Tahimik si Arlene. Tumingin siya sa limang bata na kasama niyang kumakain ng hilaw na atay. Pero hindi sila nakikita ni Deo. Matalim ang tingin ng limang bata kay Deo. Bumulong nga yung isa kay Arlene at sinabing huwag ipapaalam kay Deo ang tungkol sa kanila. Kaya naman, nagsinungaling si Arlene. Okay lang ako, Deo. Masustansya ang hilaw na atay. Hindi mo kailangan mag-alala sa akin. Okay lang ako. Nakangiti si Arlene at saka ipinagpatuloy ang pagkain ng atay. Nagtanong muli si Deo. Saan galing ang mga sugat mo sa mukha at braso? Pero hindi sumagot si Arlene. Pero tumayo na ito sa pagkakaupo. Deo, mamasyal tayo. Pwede mo ba akong dalhin ulit dun sa kalsada na pinapagitnaan ng mga bundok? Tumitig si Arlene kay Deo. At sa hindi malamang dahilan, bigla na lang pumayag si Deo kahit ayaw nito. Ngumisi si Arlene. Natuwa ang limang bata. Inutusan kasi nila si Arlene na sabihin kay Deo na bumalik sila roon. Sa mga bundok kasi na iyon nakatira yung limang bata at balak nilang iuwi na rin doon si Arlene. Doon na sila titira habang buhay.
Wala na nga silang sinayang na oras eh. Agad silang sumakay sa sasakyan ni Deo at pinuntahan na ang madilim na kalsadang napapagitnaan ng mga bundok. Nang makarating sila roon, bigla na lang bumaba si Arlene ng sasakyan kasama ang limang bata. Tumakbo sila papunta sa paanan ng bundok sa gawing kaliwa ng kalsada. At doon pa lang natauhan si Deo. Nag-alala siya nung makitang tumatakbo si Arlene patungo sa paanan ng bundok. Sinubukan niyang humabol, pero napakabilis ng takbo ni Arlene. Maya-maya pa'y nakalayo na si Arlene. Napakadilim ng paligid. Pero hindi siya natatakot. Kasama kasi niya ang limang bata. Sa madilim na paligid, kitang-kita ni Arlene ang naninilaw at parang umiilaw na mga mata ng limang bata. Bigla na lang siyang inaya ng mga bata na yun na umupo saglit. At saka may inabot sa kanya na mga pagkain. Napakasarap tignan ng mga pagkain na yon. Kaya nagutom bigla si Arlene. Kinain agad niya iyon. Pero nagtaka siya na walang lasa yung mga pagkain. Kahit konting lasa ng asin, wala talaga. At nang makalahati na niya ang inalok na pagkain sa kanya ng limang bata, bigla na lang siyang bumalik sa katinuan niya. Bigla ay naramdaman niya ang mga sugat sa kanyang mukha, braso at hita. Bumigat din ang pakiramdam niya. At pagtingin niya sa limang bata, nakita niyang muli ang totoong itsura nila. Hindi sila totoong mga bata. Hindi maipaliwanag ni Arlene ang itsura nila pero sigurado siyang hindi tao ang mga iyon. Natakot si Arlene kaya tumakbo siya palayo sa kanila pero umiikot lang siya pabalik sa limang nilalang na iyon. Nagtatawanan ng mga iyon at sinasabing hindi na makakabalik si Arlene dahil pumayag na itong makasama nila nang kainin niya ang mga pagkain na inalok sa kanya. Iyak ng iyak si Arlene. Panay ang sigaw niya para humingi ng tulong. Narinig ni Deo ang sigaw ni Arlene kaya hinanap niya ang dalaga pero hindi naman niya ito makita.
Arlene, nasaan ka? Magpakita ka! Sigaw ni Deo habang tumatakbo para hanapin ang dalaga. Deo, tulungan mo ako. Gusto ko nang umuwi. Sigaw ni Arlene at umiiyak ito. Pilit niyang hinahanap kung saan nagmumula ang boses ni Deo para mapuntahan na niya. Pareho nilang naririnig ang isa't isa, pero hindi nila magawang matagpuan ang bawat isa. Hanggang sa nagliwanag na ang kalangitan. Umaga na. Panay pa rin ang sigaw ni Deo para hanapin si Arlene. Pero wala na. Dahil kahit boses ni Arlene ay hindi na marinig pa. Iyon na ang hudyat na tuluyan na ngang nakulong si Arlene sa kadiliman ng kabundukan kasama ang limang nilalang.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.